Sige.
Nakalimutan ko eh.
Bayang Magiliw na lang tayo.
Sige, magiliw na lang.
Mm, sige, sige, sige.
Magiliw na lang, sabi na tayo rin.
Sige, sige.
Bayang magiliw.
Ang mali mo sa pagpili ng mapangasawa, hindi ikaw, kundi ang iyong mga anak ang magpasan nito at magdusa. Ito ang naging resulta sa mali kong desisyon noon.
Kumanta ka.
Ikaw record mo dyan.
Yeah, naka-record na nga yan, oh.
Record na yan.
Record mo na.
Kanta, kanta ka.
Record na yan.
Naka-record na nga yan, eh.
Saan mo na?
Oh.
Saan mo na? Kakanta na ako.
Sige, kanta ka. Sige. Lakasan mo. Sige.
Nakalimutan ko eh.
Bayang Magiliw na lang tayo.
Sige, magiliw na lang.
Mm, sige, sige, sige.
Magiliw na lang, sabi na tayo rin.
Sige, sige.
Bayang magiliw. Anda, awit. Bayang magiliw. Pernasinanganan, manang na puso. Sa dibdib mo'y buhay. Lupang ningirang, kuyang giting sa manunupi. Di ka pasisiin sa at mundo, sa singoya, sa langit mo'y buhaw. Ngayon na.
May dilag atula pa.
Makantula, ang masanagoy nagnining-ning-ning-ning.
At
Ayun, sige na.
Sa videong ito na nakita ninyo, siya ay twenty-eight years old noon. Ngayon, magfo forty years old siya next na taon. Kaya kung tingnan ninyo, sayang, di ba? Sana nakapagtapos siya ng pag-aaral kasi meron naman, kaya ko naman papag-aralin eh. Nakapag may, may negosyo siya o siguro may trabaho, may pamilya. Hindi sayang sana ang kanyang buhay at siya'y makapag-contribute pa sa society kagaya ng iba kong mga anak. Pero wala na, hanggang doon na lang siya. Ang dahilan ng talaga, maling pagpili at maling pag-asa na may mabuti pang mangyari. Kaya lumisap, lumipas ang mga taon, wala pala siyang ginawa sa batang ito. Hanggang isang araw, hindi na nga niya ito pinag-aral. Ang akala ko dinadala sa eskwelahan, yun pala hindi. Hindi nga naman ito niya tinuruan kahit man lang yung matutong gawain ng bahay para umasikaso niya sarili niya. Magiging independent ang batang ito, hindi rin niya ginawa. Hindi ko na sabihin anong dahilan, basta ang isang word lang na gamitin ko, yung pag-aliw niya sa sarili niya ang inuunan niya. Kaligayahan ba yun? Hindi. Iwan ko lang kung tama bang word na yan. Yung pag-aliw sa sarili.
Kaya lumipas ang mga taon dahil wala pa kaming savings, kaya ako'y talagang napokus sa trabaho. Kasi hindi rin marunong si Missus humawak ng pera. Kaya sa inyo na mag-aasawa ganito. Sa inyo ha, mga babae, kung minsan, kagaya ng misis ko kasi nalaman ko to lately na lang, napipilitan kayo mag-asawa dahil sa inyong mga magulang for financial reason. Yun din ang nangyari nitong asawa ko, yung first wife. Hindi naman masama na ang habol natin sa magiging mapangasawa natin, stable ito financially. Pero kung ika'y pumasok lahi lang dyan para maitaguyod mo ang iyong pamilya sa pamamagitan ng iyong asawa, wala ka talagang pag-ibig na sa iyong asawa. At maawa ka sa iyong sarili kasi pinipilit mo na tanggapin ang tao na wala ka namang gusto. Sa sex na lang, magugustuhan mo ba sa sex ang isang tao na wala kang gusto? Pinilit ka lang ng nanay mo. Hindi tama, kaya maawa kayo sa inyong mga sarili. Magsabi na kayo in advance kaagad na baka hindi magiging successful ang inyong pagsama. Kasi sa totoo lang ganito ang nangyari. Then siguro sa pamamagitan niyan, magkakaroon kayo ng paraan kung paano nyo maiayos. Kasi ako'y naniniwala basta't nag-usap lang ang dalawa, lalo't ang babae, sabihin talaga niya kung anong totoo. Maganda pa rin ang kahihinatnan. Kasi sa ibang bansa, sa Bangladesh, mga Muslim countries, arranged marriage sila. Pero dahil ang dalawang pamilya nila ay sinusuportahan sila, nagiging successful ang marriage. At in the end, mga mahabang panahon, si babae natuto na rin mahalin si lalaki. At nagiging successful pa rin ang pagsama nila. Arranged marriage ito. Yung pinilit ka ng iyong magulang, parang arranged marriage na rin ito. Ang kaibahan lang, hindi alam ni lalaki na pinilit ka. Yun lang ang kaibahan. Kaya walang kamuwang-muwang si lalaki. Ngayon, kung ikaw naman si lalaki, Huwag mong gamitin ang iyong damdamin na kunin mo ang babaeng ito dahil naawa ka sa kanya. Ang pag-ibig kasi, kasama na na dyan yung awa. Hindi lang kasi physical ito. May mga bagay, qualities o kondisyon sa babae na mahulog ang iyong damdamin. At yun ang nangyari sa akin. Huwag kayong pumasok sa relationship na ganyan. Walang kahihinatnan ito because out of pity, naawa ka. Kung ikaw naman nasadlak na, napangasawa mo na siya. Due sa, sa, sa mga taon ng inyong pagsama, mahahalata mo merong problema. Makipag-usap ka na rin. At mas maaga pa, maghiwalay kayo habang hindi pa marami ang mga anak ninyo. Sa bagay, sa panahon ngayon, di na kailangan maraming anak. Pero ganun pa man kahit isa lang, kung si babae, iba yung kaisipan niya. Ang mangyayari, isa nga lang anak niyo, madamage pa dahil si babae wala talagang damdamin sa kanyang anak. Bakit ko nasabi ito? Kasi lately na lang, siguro mga twelve years ago nalaman ko. Kaya pala ganun ang treatment ni Missus at hanggang ngayon, hindi nga niya tinatawagan yung anak kong ito. Hindi kinukumusta. Wala lahat. Kinalimutan na talaga niya. Parang ang pagkamuhi niya nandoon sa akin. Kaya ang sabi niya, narinig ko, at ang nagsabi sa akin nito sa akin, talagang merong relationship sa akin, kapamilya ko rin. Kaya hindi ito gawa-gawa. Ang sabi, ito daw bata na ito ay anak ko sa ibang babae. Siya daw ang pinaalaga ko nito. Dinala ko raw sa bahay, pinaalagaan ko sa kanya. Ito talaga ang hindi ko matanggap. Natanggap ko yung iniwanan niya kami, sumama siya sa iba. Natanggap ko yung hindi niya inalagaan yung mga anak ko. Hindi niya tinaguyod ang pamilya. Natanggap ko yun. Yung kanyang pagtaksil, siguro ganun lang talaga ang buhay. Tanggap ko yun, wala akong himutok roon. Pero itong ginawa niya na sinabi niyang hindi niya anak, anak ko sa ibang babae. Ito yung aking sinasabi na sana pagdating ng araw, Meron pa akong damdamin na mabigyan ko siya ng assurance na hindi ako nagalit sa kanya. Wala akong hatred sa kanya. Hindi ko masigurado yan. Pero ito ang masigurado ko. Forgiven na siya, but not forgotten kung ano man yung ginawa niya sa batang ito, hindi lang sa buong pamilyang ito. Sa batang ito na nagdusa hanggang ngayon dahil sa kanyang kapabayaan nung maliit pa at sa kanyang pag-abandon nito. Physically, naroon siya. Pero emotionally, mentally, spiritually, wala siya. Kaya sana magkaroon siya ng kaisipan na isang araw, humingi siya ng tawad kahit man lang sa batang ito na nagawan niya ng injustice dahil lang napilitan siyang mag-asawa ng isang taong wala naman talaga siyang damdamin ito. Mga babae, huwag niyong pilitin ang inyong mga sarili. Kung hindi niyo gusto, huwag niyong sundan ang inyong mga magulang. Kayo mismo ang magdesisyon para sa pag-aasawa ninyo. Kayong mga lalaki, huwag na huwag kayong mag-asawa dahil naawa kayo. Dahil meron kayong mga nakitang qualities na nasabi mo admirable talaga siya at karapat-dapat na isama sa buhay. Hindi yan guarantee. At huwag tiisin. Pag may nakita ka at hindi mai-correct, tapusin na, putulin na para hindi lalong lumaki, lumala ang problema na ang iyong mga anak ang magdusa. Mapagpalang araw po sa ating lahat.